Hi guys! So excited na nga po itong aking mga Chunakids dahil magbubukas na nga po sila ng mga Shopee na pakonti-konti po nilang inipon. Yan.
Patingin nga nun. Mura lang to.
Ma, ito sapatos ko.
Pag barya ninyo.
Isa lang yan?
Na?
Isa lang?
Dalawa.
Dalawa.
Ma!
Nasaan yung isa?
Ayun kay Seiya.
Hindi, kay Seiya, Melody.
Mama!
Ba't gusto mo rin ganito?
Ma!
Hindi.
Kala ko gusto mo dalaga ka na.
Mama! Ito na yung next ko.
Ma!
Huh? Huwag mo muna kanin yan.
Mama!
Maano dito.
Mama!
Ito na yung next ko, ma.
Tingnan mo kung kasya mo. Pag di mo kasya kay ate. Tumayo ka. Nakikita yung ano mo dito.
Gosh!
Ay, hindi. Tingnan mo nga na. Tayuin mo siya. Tayo mo nga.
Tayo ka. Ano size ba ito?
Patayo mo siya.
thirty-six.
Tayo. Yan mo.
Hmm.
Ay, malaki. Subo, subukan mo nga, anak.
Sino?
Kasi sa akin.
Masikip naman sa akin.
Sikip sa'yo.
Kasi yan na lang magmamedyas.
Kay Seiya.
Ito!
Yan. O, ilagay mo dito.
Magmamedyas pa siya.
Ilagay. O, itabi nyo yung sa inyo. O, kay Seiya, doon.
Ito akin.
Asan yung wallet mo?
Saka na yung wallet mo dito.
O, o, kanino ito?
Akin!
Ayaw niya nga eh, mama.
Ba't ganyan?
Gusto niya daw Melody.
Wala, ano lang to. Pag, ano lang.
Ma, ibuksan ko na.
Laro-laro niya.
Hindi, okay na, wag na na ganyan. Basta't nakita mo.
O, ito akin, ma.
O, lagay mo doon.
Kanino to?
Yung plastic dito, okay na.
Dito. Ma, akin to?
Aywan ko, basta't buksan nyo.
Hindi, buksan niyo lang.
Laan?
Ano yan?
Kahit
Sa kanya, yung inipon niya noon.
Ah, kala.
O, wag mo na yan.
walang
Ano yata yan? Apat?
Hindi.
Apat?
Lima yata.
Lima sila. Dito mo, patong-patong mo dito.
May may
Mm-mm.
ay, hindi ko alam, ma.
Ano
Hindi ko yan. Oh, black si Mimi, akin.
Ma!
Medyas, kay Seiya.
Ano to?
Ay!
Ikaw.
Ay, yung may zipper na plastic.
Kay Seiya. Kay Seiya.
<laughs>
Kay Seiya.
Ah!
Ganito ko to!
Asan? Asan na?
Asan yung maabang ganito, ma?
Na? Wala pa.
Pahiram ng gunting.
Mm-mm.
Ma, sasama ko si Mimi.
Lagay mo doon.
Eh?
Taper Lara tato ma.
Yan, plastic.
Huwanger.
Saan? Ay, yung pangbukas ata ng ano yan. Lata.
Dito tayo. Dito.
Lag- lagay mo lahat doon sa ano ko doon. Dito, oh.
Ano yan?
Paano to?
Ay, kay mama.
Ah, sa school.
Kanino?
Buksan mo na.
Ito yun.
Sa inyo yun?
Uy, ang daming...
Sinudo mo.
Ah, mama, ito ano?
Okay,
Malaki rin pala yung bag eh, no? Patingin nga nun.
Wala na, ma.
Oo, buksan mo.
Ma, wala na.
Oo, wala na.
ito.
Saan?
Yung katulad ni Radyo.
Lagay mo sa ano.
Uy!
Oh, lapis yan, school.
Pipini.
Oo.
Akin na yung mga ano, akin na yan.
Hati-hati ni ate. Bigay nyo kay ate.
Akin na.
Ate!
Ayun, oh. Bigay nyo kay ate. Sama-sama.
Daming glue.
Kaya nga eh. Nadoble na yung pa. Meron pa ako na-order doon.
Mama, dapat bumili ka na din ng
Itabi muna yung mga
Kaya
pambalot.
gamit na ano.
akin to. Meron kasi.
Eh?
Tag-iisa lang muna kunin nyo.
Mama, pinili.
Oo, hati-hati kin nila ate.
Yan.
Itabi muna yung mga ano. Basta tag-iisa lang muna kunin.
Akin.
Ano tong bag, ma?
Wala, sinubukan ko lang.
Hoy, si ate maghahati nito.
Laki pala siya.
Akin na.
Malaki pala siya. Patingin nga anak, ladlad mo nga, be.
Akin to? Ay.
Laki pala siya. Five pesos lang yan. <laughs> Five pesos lang yan, nak.
Bahala ka dyan.
Ma, nabuksan.
<laughs> Ang laki pala, oh. Five pesos lang yan, guys. Ano mo nga, ladlad mo. Sabihin mo. Nalisan mo. Oh, guys. Ladlad mo sa baba. Sa baba, di ko sinabi magpa-cute ka. Oh, guys.